Yo, what's up mga kabady? Magandang araw po sa inyong lahat dyan. Magandang araw din po sa ating mga OFW ano. Panibagong araw mga kabady, panibagong vlogs tayo. So, welcome po ulit sa aking munting channel mga kabady. So, update ko lang po kayo sa ating dambuhalang bangkang ginawa dito sa amin mga kabady. Ano, ipapakita ko sa inyo kung ano nang natapos at kung gaano nakaganda. Pero bago natin umpisahan yung ating video mga kabady, ay nagpapasalamat muna ako unang-una po sa ating mahal na Panginoon sa panibagong araw na binigay niya sa atin at sa patuloy niyang paggabay sa atin sa araw-araw at pagbigay ng biyaya. At nagpapasalamat din po ako sa aking mahal na mga viewers, mahal na mga subscriber, mahal na mga silent viewers. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video at sa inyong walang sawang suporta sa aking munting channel. So yun mga kabady, umpisa na natin kagad ito. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag po niyong kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe at pakipindot na rin po yung notification bell para maging updated po kayo sa aking mga bagong video ng i-upload. Sige mga kabady, umpisa na natin kagad ito pagkatapos ng intro. Yun mga kabady, magandang araw po sa inyong lahat ano. So andito po tayo ngayon sa ano, update po tayo sa dambuhalang bangka. Yun, at matagal-tagal tayo hindi nakapag-update dito. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung gaano nakaganda yung ating dambuhalang bangka ano. Yan oh. Alright. So dito tayo sa mga tao muna. Ito naman yung si Kabading Kabangka, yan. Ano yan bale, series o ano?
Ano to, buddy, nagtataka lang ako ng kuan kwadrado, gagawin kong step doon sa roda sa unahan. Baka magliparan yung ating mga tripulante pagbaba nila, wala na mga ngipin.
<laughs> Ay, talaga madulas yun. Mamaya sa kasunod na video nito mga kabady, i-update din natin yung bangkang fiber ano, kung ano nang mga nagawa doon, kung ano nang mga naka-accomplish doon. At matagal-tagal nga tayong hindi nakapag-video. Kulang-kulang isang buwan din.
Tagal-tagal din, buddy.
Oo. At hindi na tayo masyadong naka-update ngayon sa ating channel. At ano
Busy.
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 Ayan si Bading, hindi ko kilala.
Oliver yan, Olivia.
Oliver yan. Dito tayo sa mga nagagawa nitong dambuhalang bangka mga kabady. Ayan o.
Dito tayo. Buddy, anong pangalan mo, buddy? Ha? Undo. Ang totoong pangalan?
Ronald Peritos.
Ha?
Ronald Peritos.
Peritos? Walang ginanga? What? <laughs> Di, joke lang, ah. Ito si Kabading Ronald Peritos. Yun. Sa apelyido pa lang, ulam na. Yan. Taga saan ka, buddy? Masbate. Saan sa Masbate? Burias. Ang daming vlogger doon sa Burias, ah. Shout out mo yung mga vlogger doon, pati yung mga kamag-anak mo doon. Ay, hindi. Hindi na nahiya. Sige, buddy. Thank you. So, dito tayo sa iba pang nagagawa, ano. Yan, si Kabading Sante, yan. Itong dalawang to, kontraktor dito ng bangka, mga kabady. Magandang araw po.
Magandang araw naman.
<laughs> Magandang araw po.
Maganda.
<laughs> Ayan si Kabading GC. Ayan, si ano, para saan yan, kuya? Ah, sa series. Kayo din ang gumawa ng series, ano. So, ikot ko muna kayo dito, mga kabady. Sige, kuya. Ikot ko muna kayo dito, mga kabady. Ito po yung service boat. Yan. Yung bangka. Maya tayo aakyat, mga kabady. At interviewin muna natin to si boss. <laughs> Tayo. <laughs> Ayaw. <laughs> Yan, nasigarilyo pala si boss. Ito, mga kabady, oh, kumpleto na. Nung tayo'y mag-vlog dito, wala pa itong ehe, ginagawa pa. So, madalang po ang ating pag-update dito, mga kabady. Yan, oh. Itong ehe nila ay mamaya tatanungin natin kung anong laki nito. Yan, quality na. At pambitin biit talaga siguro yan. Ayan, oh. Ganda na, mga kabady, oh. Quality. So, abangan nyo po ang kasunod nating upload nito, mga kabady, at susunod-sunod din na natin ito pag-update dito. At pagbaba nito, yan.
Tali sila ng mga palangoy. So, punta na tayo dito sa taas, mga kabady. Silip na tayo sa taas. Ayun, si Kapitan Elmer. Yan. Ito ang magdadala dito ng bangka. So, akyat na tayo. Up. Dahan-dahan lang. At baka. Wow. Ito na, mga kabady. Pare Rome, para saan tong PVC na to? Wiring?
Kailangan para hindi
Hindi masugatan na eh.
Oo, yung wire.
Oh.
Pasok diyan.
Oh, ito pala. Ilaw. Ito pala, mga kabady, itong PVC ay pagsusuotan ng mga wire doon sa ikakabit na ilaw dito. So ito, mga kabady, malapit na talaga to. So bago ibababa to, kakabitan muna ng mga ilaw, ano. So baka kung hindi ito first week ng October o baka mga kalahatian ng October o kaya ngayong katapusan ng September, yun ang target nito, mga kabady. So maganda na, oh. Dito ka sama, pare. Sama ka dito. <laughs> Ayan. Wari ko ito may pangalan na, mga kabady. Hindi lang natin masyado napansin kanina, no. So tatlo po ang bodega, ano. Ayan. At ito po ang taas. Wow. So pasensya na po kung medyo makalat-kalat pa at siyempre hindi pa tapos. Yan. At dito may makikita tayo dito nagagawa, nagmumontahe ng ano, mga kambyo. Mamaya tayo akyat dyan sa taas, mga kabady. Dito muna tayo sa loob.
Yun. Wow. Ang ipit ng ano, ng paltik. Stainless. Dalawang paltik sa hulihan. Magandang araw, boss.
Ay, magandang araw, boss.
<laughs> Ito, nagwa-wiring. Ano yun yung inaayos dyan?
Gaano ng kambyada?
Ah, kambyo.
Oo.
Hirap pa ni. Ito yung pinaka... Ay, wala tong pinto dito, buddy?
Wala, wala.
Fix na yan.
O ano?
Wala nga, parang.
<laughs> Wala labasan na ni.
Wala, doon talaga sa labas ang daan.
Ay, itong bintana, bubuksan to.
Pwede yata sa labas.
Sarado din yata yan.
Para sarado din.
Sarado lahat yan.
Kayos.
Aba.
Walang hangin.
Walang hangin ito. Kakaibang bangka ito, mga kabady.
Ito ay ano, ship of the
<laughs> Ship of the kulungan na ni. <laughs> Ayan. <laughs> Kakaiba ito, mga buddy. Walang tagusan doon. Walang labasan dito. Ba. Ibang klase din itong bangkang ito, mga kabady pala. Ngayon ko lang napansin ito. So dito lang talaga ang daan pag lalabas. Yan. So dito muna tayo sa tagiliran. Oops. Yan. Yung ano. Ano, ganda na rin, mga kabady talaga. Tapos dun tayo sa hulihan. Balik tayo dun at aakyat tayo dito. Titingnan natin dun sa taas. Alright. Yung mga buddy, mayroon din akong ipapakita sa inyong bagong yaring bangka, no, bagong repair. Yun, papakita ko rin sa inyo kung gaano rin kaganda yung bagong repair na bangka na yun, mga kabady. Ayan. So akyat na tayo dito po tayo. Ito, yan, may daan. Oops.
Yan o. Wow. Yan tayo sa taas. Maganda na. Oh. Sa quality ng palo mga kabady, talagang sulit na sulit oh. Laki. Bilog yung kanilang palo. Yan, may upuan dito sa bandang bungad. Dito tayo sa taas. Oh, nakilo yung ano. Eh. May solar. Dito naman sa gitna ay mas malaki ang palo. So bali apat lang ang palo nito mga kabady. Dalawa sa ulihan, dalawa dito sa bandang gitna. Isa sa bandang gitna at saka isa sa unahan. Alright. Yan o. So hindi pa napinturahan yung kanilang mga daydayan mga kabady. Yung mga kawayan, yung mga tutulayan ng mga tao pagsasampa ng series. So tatanong natin mamaya kung ilan series ang gamit nito. Alright. Yeah. Yan o. Yung pinaka loob. Ito lang may labasan. Yan, dito na tayo sa baba. So balik tayo doon at tatanungin natin kung anong laki nung ilisin nila. Yaps! Bade, anong laki ng ilisin nito, Bade?
42.
42? Ano to? Ordinary lang o dinakas? Dinakas?
Stainless, stainless.
Stainless pero hindi dinakas ano? Ano lang siya? Kurting dinakas lang ano eh. 42 ang laki mga kabady yung ano. Anong gamit kaya nito?
Segunda.
Ah, segunda. Malakas pag segunda.
Yung lapad ng timon, 28, 30.
Ang lapad, ang haba, 30.
Oo.
Ang lapad ay ano, 28.
Lapad ay
Tapos yung ihi ng timon ay
Dos ang laki.
Dos ang laki. Yung ihi ng ilisi ng Oh, Dos y media yon.
Ilise. Dos media.
So, dos y media ang ihi ang laki ng ihi, mga kabady. Itong dambuhal, ang bangka, ano. Sige, buddy, salamat.
Oh, makita yung interview daw.
Ah, mamaya. <laughs> Mahirap. Sana nagpunta pala yung kontraktor nito.
Oh, nandito kami, mga kasuyo.
<laughs> Mga kasuyo.
Kasuyo. Vlogger.
Wala ito ah. Si Kabady ang nag-vlog, kasuyo ang inano.
Oh, kabady pala.
<laughs> Oh.
Si Louie. Si Louie, ang vlog ni Louie, ano yun? Kapising.
Yan. Baba na tayo, mga kabady, at pakita ko na sa inyo yung taas. So malapit na po talaga siguro ito ibaba. Yan, update ko na lang kayo dito. Sa sunod, abangan nyo uli ang sa sunod nating upload dito. Alright. Boss! Anong... Ikaw muna. Anong target nito ibaba? Anong
Sabi daw katapusan.
Katapusan nitong buwan ito?
Oo.
Ayun.
Kaya minamadali nga ng mekaniko.
Ayun. So katapusan pala ang ano nito, mga kabady. Ang target nito, katapusan nito ng September. So papakita ko rin sa inyo kung paano ibaba ito. Ito na nga pala ang pangalan, mga kabady, oh. Mga kabady, ang pangalan, oh. FBK Corel. Alright. Ayan, mga kabady, oh. So narinig nyo naman kanina, no. Katapusan ng ngayong buwan na to ang labas nito, ang baba.
Kaya andito yung mga naggagawa, eh, dinali-dali na talaga nila at ibababa na ngayong katapusan. Alright, so abangan nyo ang pagbaba nito, mga kabady. Abangan nyo rin pagbaba nito, ano. Kabady, napakita ko na po sa inyo ang kagandahan ng bangka at kung anong mga ginagawa dito at kung ano nang natatapos, ano. So mga kabady, hanggang dito na lang po yung ating video, mga kabady. Pero kung bago ka pala sa aking channel, ay huwag po niyong kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. At pakipindot na rin po yung notification bell para maging updated po kayo sa aking mga bagong video i-upload. Sige, mga kabady. Mga kabady, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat sa panonood. Mag-ingat po kayo dyan. God bless po sa inyo. Bye-bye po.